Nagbukas na ang pinakamaningning na tala sa bayan ng Rizal, Nueva Ecija. Ang tanglaw at liwanag ng Pasko ay muli na namang naramdaman sa isa sa pinakamaunlad na bayan sa ating lalawigan. Ang bayan na tuloy-tuloy ang asenso at kung saan ramdam na ramdam ang lubusang asikaso. Ayon nga sa nag-iisang tala ng bayan ng Rizal, si Mayora Trina Andres na mapagmahal, higit sa anumang tanglaw at liwanag na hatid ng pailaw na ito. Simbolo nito ang diwa ng pagmamahalan at pagkakaisa ng bawat Rizaleño. Kaya naman ang ningning ng tala dito sa bayan ng Rizal ay natatanaw at nararamdaman ng ibang bayan dito sa Nueva Ecija. Mas naging masaya at masigla ang gabing ito dahil sa mga nagsasarapang pagkain na tatak Rizaleño. Kaya naman pag napagdesisyonan niyong pumunta dito sa pop-up market, magdala kayo ng inyong maraming budget dahil panigurado maeengganyo kayong bumili ng masasarap na food trip at mas magiging memorable ang inyong food trip pagkasama ang inyong kasintahan o kaya naman ang buong barkada o buong pamilya. Katulad na lamang ng aming team na talaga nga namang food trip malala. Sa dami ng mabibili rito, hindi namin alam kung ano ang aming uunahin. Totoo nga ang balita na hindi papahuli ang bayan ng Rizal pagdating sa masasarap na pagkain. Ang amin din naman pagsaludo sa lahat ng ating mga kababayang Rizaleño na silang naghahanap buhay ng patas para sa kani-kanilang pamilya. Tunay na ramdam na ramdam ang pagkakaisa dito sa bayan ng Rizal. Ramdam na ramdam ang kaligayahang hatid ng Kapaskuhan. Masasayahin ang mga tao, mababait at may respeto, at higit sa lahat ay masisipag. Mahaba-haba nga rin ang kanilang pop-up market dito. At nakakataba ng puso dahil marami rin ang nakakakilala sa aming grupo. May mga sumisigaw ng laban na, panibagong araw, panibagong tuklas. Kaya naman maraming maraming salamat po sa aming mga kapwa Novo Ecijanos na patuloy na sumusuporta sa Team Laban Na. Sulit na sulit ang biyahe namin mula sa bayan ng Laur. Talaga nga namang taon-taon, napakasaya ng pailaw dito sa bayan ng Rizal. Tunay na hindi kumukupas ang ningning ng isang tala. Kaya gayon na lang ang aming pagsaludo at pagpapasalamat sa lokal na pamahalaan ng bayan ng Rizal. At heto na nga ang aming pinakahihintay. Nakikita na namin si Mayora Trina. Grabe, mahal na mahal siya ng mga Rizaleños, lalo't higit ng mga bata. At para sa aming grupo, karangalan ang mapansin ng isang Mayora Trina. Ikaw ay tunay na lodi, hindi lang dito sa bayan ng Rizal, kundi ng iba't ibang bayan ng Nueva Ecija. Katulad ng palagi naming sinasabi, saan ka man mapunta, ipagmalaki mo na ikaw ay mula sa Nueva Ecija. Ingat and God bless. Laban na!